Sing natin yung malaki. Sana hindi makalabas. Ay, Luloy ba yun? Luloy, dali! Dali, Luloy! Ay! <laughs> Nakalabas!
Bawal, bawal dito ha.
Hmm, bawal ka. Ikaw nga dyan.
Bihira na eh, huwag lang pa ta.
Kain na po.
Gulay la ang sulit ka na.
Ah.
Kasi kay sariwang sariwa.
Sariling ani.
Nakita mo yung talong doon ay?
Lahat, sarili. Lahat ay sarili.
Oh, mamaya po paglabas ninyo, eh, ipapapitas ko po sa inyo.
Oo, picture mo na.
Aba? Aba! Hindi.
Sarap, ma'am.
Hayaan mo na po, malinis yan.
Ano mo?
Malutong ano.
Malutong na yung mga namis-namis pa. Hmm.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali, sina Bossing po ay magsasaklit ng bangos sa fish pond dahil meron po tayong subscribers na gusto daw pong makarating ng palaisdaan. At sila po ay bibili rin ng bangos at saka po ng ah, alimango. Bali, ang makakatulong po ni Bossing sa pagsasaklit ng bangos ay si Tatay Bienan at saka po si Loloy. Yan po at nandito na po si Milot, si Bossing po'y Bayuhon. At dumating na rin po si na Malin, kasama po si Teacher Evelyn.
Ito, ang tubig.
Ayan po, at nandito rin po si Tatay.
Ay, yung sa lolo po yata. Ay, good morning. Pasensya na kayo sa aming pang-istorbo.
Hello po, good morning po sa inyo.
At gusto na namin. Happy birthday, Milot. Thank you po. Pasensya na. Kami ng istorbo.
Sino po si Teacher Evelyn?
Oh, ay!
Ah, ikaw po.
Ay!
Ay.
Ikaw ang taga-anulingan eh.
Oo, ah.
Ako yung taga-anuling din ng aking mga ninuno. Hello.
Ah.
Kaya sabi ko sa iyo yung balite.
Opo, ah.
Ay, na nagtira yung akin.
Pinupuntahan po namin sa Tabing Agos, ah.
Ay, sinasalubong tayo ng aso.
Ay!
Nako.
Ay, kulog!
Mabait naman yan. Alam na ang mga ba, alam na ang ano.
Ano ito? Pandesal?
Alam na.
Ay, binilihan ko kayo ng ano, bonete doon sa tabi namin.
Ah, salamat po.
Maupo po kayo dito ah. Ayan. Ang ganda-ganda naman ng lugar niyo.
Maupo po kayo.
Oy, magkaibigan tayo, di ba?
Ah.
Hello po. Nako. Dati matanda pa ako.
Hindi mo kailangan ng aircon dito.
Ah, ma- malamig nga po pagkagabi eh.
Alam niya. Lalo na pag ano ano eh, mag, mga berber na.
Oho, ah.
Boy, pero alam mo kagabi walang ulan.
Opo.
December, Enero.
Oo, oh, ayan po, parang sabi ko ba mainit na yata.
Eh, dito po naman pag yung ang summer ay talagang mainit.
Mainit pa rin.
Gawa po ng alat, tubig alat, may ibang sinyaw.
Ay, yung singaw!
Yung sinyaw po po sinyaw.
Yung singaw ng tubig.
Mas may hangin, iba rin ang kawan.
Ay, bossing, pasensya na nga kami ng istorbo. Ang ganda-ganda ng lugar mo. Parang nakakabasa.
Ito daw ay ilog na. Oh.
Mga bata pa ang ngayon.
Dito sila nag-aano nila.
Yung kabila.
Oho, ah.
Ilog na raw yan.
Nila Andres, nagduduyan.
Busing humuli na kayo ng isda at makapagsigang na ako. Ay!
Ay, iyan.
Lumundag po itong ating sisigang ah.
Yung bubod, kita sa lumabrato, nga mahal ng tilapia.
Ito po'y pinandaw ni Bossing sa Bakikong.
Tapos yung narong balite.
Oh, yung po, naihanap lang niya yun.
Ay, Dati yun ay ano ng
Dalawa po dating baliti yun ay nasa tabing agos.
Sila po pala ay taga
Yung malaki. Malaki. Yung malaki.
Dalawa po dati yun.
Nakar din sa may Baliti po.
Naanod yung isa nung bumaha.
Doon sa pinupuntahan namin sa Pulo.
Yung, ah, yung malaki. Doon na yung mga grandparents namin.
Kananinang pas at kananinang piping.
Doon nagbahay. Yun ang sabi nila. Diyan kami lumaki.
Yan, may gift po siya kay Milot. Thank you po.
Wow. Matibay si Bossing sa lamig eh.
<laughs> Oo nga po. Oh. Yan ay kahit maghapong basa.
Oh, samantalahin ninyo habang kay habang bata pa.
Ah.
Pagka nagkaedad ay eh, pagka ganay ano eh.
Opo.
No, ay hilaw, ay hilaw pa. Bata pa. Hindi pa.
Pa.
Lumundag lang ito, bossing. Abe, ano, bumalik na.
Hindi naman di malapit sa
Abay, malalim pa nga eh.
Bata pa.
Oh.
Napasok pa ba tubig Napasok pa.
Kaya una, abay.
Oh.
Ay, sayang.
Bumalik.
Lumundag yung malaki.
Iya.
Ay, nasa na yung maliit doon ano eh.
Saling.
Nabalik ko na.
Bumalik na po sa tubig. Ma'am, dito ka po ah. Baka po kay ma mahulog diyan.
Ya,
Baka malibang.
Ay, bayan na naman. Lumundag na naman. Nabalik naman sila. Nabalik na kusa.
Wala, eh, ito mo na kundi yan. Sabi ko, dito ka. Mama, mama, malulusog.
Oh, pagka ikinaanuhan sa mukha niya, masakit din.
Ay, manukod ka. Mama, hong mama.
Huwag mo, lulay, huwag mo itatas, baka umangat.
Tatahaw.
Ah.
Hello.
Tinatawa ko naman.
Milot, hawak doon ah sa lulo. Yung dulo.
Parang wala eh.
Ay!
Oh.
Hahawakan mo May,
Kati ibabaw. Sige.
Yan.
Sige, may ibabaw. Malay.
Parang wala. Ah, malalim ay.
Yan, hapitin mo Milot iyan.
ayan na.
Guys.
Malin baka mahulog diyan.
Ay, naku, buntis.
Kaya mo na.
Parang wala.
Eh, bakit wala yata?
Ay,
Tasa Tasa, tasa,
Ayan na, ayan na, ayan na.
Oh, tatay, taas, taas.
lolo, yan.
Silver!
Lapit, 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 lapit.
Busing ba't parang kakaunti?
Parang dapat pa ibalik yung maliliit.
Oo nga po. Binabalik po namin pag mali.
Mm.
Ay, marami.
Ay wala, kakaunti eh.
Malalim ay. Malalim.
Malalim.
Oho.
Hindi tayo magsisipag na.
Bago pala ang pong nag ano ah, nahibas.
Marami ba kita?
Kakaunti po ang nasaklit nila. Yung maliliit po ay inilalagay na po dun sa kabilang pitak. Ito naman po yung huli nila ay ilang piraso. Lulutuin ko na. Meron po tayo ditong mga gulay. Meron tayo ditong kabay, okra, at saka po ito yung mga sitaw. Isasahog po natin ito at magsisigang po tayo ng bangus.
Eh, pag na-stuck yan, hindi na mamayat pagka overnight lang.
Ay, hindi po. Pagka ako na.
Ay, pag iniiluha mo yan, maninigas.
Hanggang Oh, hanggang kailan iyan, bossing, mabubuhay?
Ay, yun naman yung naturo sa amin. I- Ipipreser mo muna para daw hindi, pag niluto.
Ito para po hindi matanggal yung hindi matanggal yung galamay.
Kuluan na po. Lalagay na po natin tong gulay.
Mas maigi pa yung makukuha mo sa sahan.
Lagay na rin po natin ang mga hipon.
Sabi ko, ay, kami po ang trabaho doon.
Nagtrabaho rin kayo.
Oo, kami po ang trabaho doon.
Alin yung ngayon na-develop na?
Oo.
Hindi ko na po tinanggalan ng sungot. Mabilis ang luto na po itong ating ginawa.
Ano na, kinakalat
Ayan po, at inahon na po ni tatay.
Saan ang lagayan? Saan?
Dito po ah.
Ah, oo.
Kaya na po, tayo.
Kain na po tayo.
Iya, talaga.
Aking ihihiwalay muna itong kwan ah.
Eh, ilagay mo sa isang pinggan kaya yung mga isdang lahat.
Ah, itong mga isda po para kuwan.
Para hindi durog. Bukod ang...
Para hindi po madurog.
Ay, di ba?
Tinatanggal ko lang po itong isda at nang hindi madurog pag ah, kuha ng kuwan.
Bawal dito ha.
Hmm, bawal ka eh. Ikaw nga dyan.
Pambihira na eh. Huwag lang pa ta.
Eh, kain mo, kain na.
Kain na tayo, Mila.
Kain na po. Sandok na po kayo.
Pray na tayo, Mila.
Kakain muna. Oh. Kain muna tayo.
Let's
Halika kayo.
Hindi, hindi mo nilagay sa muna.
Kumain na suma. Saka na
Ikaw na Sige.
Every mag-pray, let's pray, Father, the Son, the Holy Spirit.
Tayo.
Amen. Bless us, O Lord, in this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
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 Thank you, Lord.
Kain na po.
Kain na na.
Oo, talaga si Daddy nakikita.
Kain na po kayo. O kanya-kanya na lang po sandok.
No,
Talaga dito may ganayo. Pag marami, dito ako daan
Oh.
Hala, baka kayo.
ng dadamay.
Ay, sus Maria Jose.
Halos ay puno kami rito.
Oh, sa inyo po ito ah.
Hala, Daddy.
Pipicturean ko lang po. Wait lang po, mama.
Bawal ka, hindi ka makadrive. <laughs> Ay, bukas na tayo makauwi.
Nalayo yung...
Ay, ba, eh, pwede na.
Oh.
Mama, harap dito, mama.
Nini, halika na, Nini!
Mama, harap lang.
Kaka.
Ano ka rito, Cherry?
Halina kayong lahat.
Ay, kain na po kayo.
Ay!
Ay, akala ko
Ay, kain na po. Oh.
Talagang ito ay...
Oo, oh, kakain po.
kayo mga hindi pa kumaaga-almusal, kayo kumain ah.
Malin, kain na malin.
Daddy,
Yan, sariwang-sariwa po ang
Magpapapakla.
gulay la ang sulit ka na.
gulay. Oh.
Kasi sariwang sariwa.
Sariling ani.
Nakita mo yung talong doon ay?
Lahat, sarili. Lahat ay sarili.
Oh, mamaya po paglabas ninyo, ipapapitas ko po sa inyo.
Oh, picture mo na.
Aba? Aba! Hindi, bawal ha? Bawal, bawal. Tama ng hawak.
Oo.
Hawak lang, hawak.
Oo.
Oh, kain na po kayo.
Picture lang ako.
Tama.
Oh.
Hawak.
Malin kayo, kain na.
Oo. Saka titikman.
Kanya-kanya sandok na lang.
Tikim lang.
Ay, hindi. Daddy, hindi pwede. Uminom ka muna ng sambastatin.
Saka tikim lang.
Buseng, kain na.
Ba, eh
Kain na po kayo. At
Opo, tayo po'y
talaga rin naman.
kami titi, ako titingin lang.
sabay-sabay na po.
Gusto mo sabaw?
Eh, po sa... Eh, ang sabi nila yan daw po yung nakakain ka.
Maniwala sa iyo.
Ay, kain na po kayo.
Oo.
Ayo, susubo na ako.
Oh.
Sige po. Habang mainit pa.
Talaga si daddy wala, hindi na nahiya, oh. Oh, Cherry.
mm.
Basta pagkain ng ano.
Ay, kain daw eh.
Busing ikaw, busing.
Oo.
Kain na.
Ako uminom ng cetirizine bago umalis. Pang-alis ng ano, ng
Sa allergy.
Hmm.
allergy.
Wala, walang piga tayo.
Manamis namis, sarili.
Ako may si Teres dito.
Wala nga sila inilalagay na kahit na
Malutong. Hmm?
Ayan po yung asin lang ang nilagay ko.
anong ano dyan. Oo.
Wala nga,
Tapos eh,
Ay, sariwa-sariwa eh.
wala man lang pang asim o ano.
kanino ito ah? Alis na.
Ba po ang gulay pati, asa ko na.
Sus Mariosep.
Manamis-namis. Lahat ay sariwa, pati gulay.
Ba't di nyo lagyan ng gulay? Yan na.
Saan? Ah, meron po ba?
Daddy, ako'y magkakamay.
Oo.
Hmm? Kuha ako ng tubig.
Ay, dak.
Naku.
Yawang, baka gusto niya magkamay.
Ah. Sarap
Wala,
Ah, hayaan mo na
ma'am.
akin na yung kuha.
po.
Ano mo?
Malinis yan. Malutong ano.
Malutong na yung mga namis-namis pa.
Hmm.
Milot, nasa na si Milot? Milot, kain ka na.
Oh, pwede po ang hinawan ah. Ng kamay, pwede po.
Kahit na walang hinawan, <laughs> okay na yan. Hoy, ikaw, Nin.
Di na, maghuhugas pa ako yung bago umalis ng bahay, naghugas na eh.
Mamaya na maghugas na pagkakain. Ay, vitamins.
Ano ko na hinawa kasi cherry la.
Kala ko ba kayo nagpunta din doon sa may lupa doon. Sa...
Ay, hindi. Ang aming nilakad ay yung binibenta niya sa ano, sa sa Greenwoods. May binibenta. Yung lote niya doon. Hmm, sarap.
Pwede po ang isda.
Na ano, daddy?
Kabay.
Parang masarap pa eh. Ito hindi nagdaan sa yelo.
Hindi nagdaan sa yelo.
Hmm?
Napaka ano, tamis.
Pwede pa po ang sabaw.
Hmm, pwede pa po ang sabaw ah.
Nahihiya doon sa malaki ah.
Maraming sabaw tayo.
Yung sitaw, matamis.
Lagyan mo ng hipon, no?
Mm, sarap.
Lagyan mo yung hipon yung kanila.
Oo nga, ay hawakan pa lang.
Para kang kumakain ng mani.
Malin ikaw, hipon.
Ba, huwag kayong mahiya dito ah.
Uy, daddy! Bawal yan! Uy, masyadong malaki yan sa'yo.
Titikman lang. Tikim lang.
Bahala ka.
Ah, dito lang.
Uy, bawal yan.
Ako nga po maraming kinakain ka rin, hindi lang ako na.
O yan, inalis ko na yung bawal.
Mama.
Hmm.
Sabaw.
Sabaw, mamaya, wait.
Ngayon, kain ka na.
Kaya sasabihin,
Kaya umakin.
Wow!
pag nasa probinsya, hirap po magdayit.
Oo, totoo.
Mhm.
Napadami ng sabaw na yun.
Hmm, higop ka po ng sabaw.
Sariwa, sariwa.
Sarap.
Hihigop ka na eh, ah, nabusin na yan.
Ikaw, Milot, sabaw ka rin.
Oo.
Sarap.
Tsaka po konting gulay.
Ako sa ulam.
Yan ang lamang mo dito.
Naku, sarap.
Oh, Milot. Ikaw, Malin, sabaw.
Ayaw.
Ikaw, bossing. Dali kita sawang.
Grabe si daddy, sinamantala.
Ako sa bola ako.
Hmm.
Ah, ah, di- hanggang hapon na yan, ah.
Hindi. Ano, no, hindi ko naman nilahat eh.
Madami na ito ah.
Oh.
Mm.
Ah, bossing, oh. Hindi ka maupo,
Nagsawa ka, ano?
Kuwari ka pa.
bossing.
Hindi.
Takot na.
Talagang kung ito ang lasa.
Oo. Kaya lang.
Isda.
Hindi natin ito
Yan ang pinakamasarap dito. Kung ba magkakamay ka.
Oo. Walang ano. Hmm? Wala nga lasang ano, bango.
Ano?
Ang daddy yung nabibili natin doon sa loob eh, amoy binangonan.
Eh, ano na
Matabang po eh, may tapang.
Burak.
Tsaka mga ilado na yun eh.
May burak.
Si Divine, may gusto mamalengke dito.
Naku po, napasarap na. Daddy, hanggang hapunan na ito.
Sabaw, mama.
Ha?
Sige, pahingi ako.
May bukas dito ay.
Itong kain ng ano.
Baka konti wala maidala sa milot.
Hindi ka nagkamay, eh, hindi masarap.
Ba, di masarap talaga dito
Ano po?
Sarap.
nagkakamay at hindi mo maalala.
Tama na ako, boss.
Ano, Papa?
Ha?
Bagpag mo pati ah, oh.
Tama na ako. Sina, sina, ano na, sinakim. Sinakim na. Hindi pa kumakain.
Tayo po yung nagluluto lang na kanya.
Hmm.
Kaya na. Napaka-independent ng mga anak niya.
Tubig, ano yung tubig nila ba? Hindi nata ang may ilog.
Milos pasuyo ako po.
Wala na ba akong camera dyan ah? Pwede na pakain sa lagay natin eh.
Kasi akin. Mataba. Ano yung pag-autin natin si Papa, ako kanita?
Ba't bukas na? Binuksan ko na yun.
Papa niya na.
Talagang tumba na. Para kang kumain ng mani.
Aba, doon sa amin yung mga apat na pirasong sitaw na ganun, 20 pesos, lumalabas na 5 piso. <laughs>
Okra.
Totoo nga.
Uy, ang okra, lalo na. Tapos ay matigas pa.
Gaho na po.
Oo, hindi mo na makakain pagkatapos. Eh, hindi mo ka naman makakapamili. Nakaka...
Maano na, mabunot na.
O ti tali-tali na ako.
Papak na ito, papak na.
Hindi nakain yan.
Gawin na sa baba.
Parang isa pa. Parang iisa pa ako isa. Parang iisa.
Ikaw ang ano ah. Hmm.
Sarap nga yung maliliit.
Awat ka ng awat, ikaw pala.
Isa, hindi, maliliit yung kinukuha ko.
Kahit na, mas ma, ano raw yung maliliit.
Naglelo na ito.
Kasi yung malalaki, isa lang. Ayan, marami.
Hindi nga mga piin na. Nako.
Ah, ba, ba, pa isda.
Daddy, dapat dal- dalawang araw ka hindi kakain ito.
Oh. Yun yun ang papakain niya isda.
Grabe, no?
Busog ng busog ako.
Daddy, isda.
Ang dami na. Ito ah.
Ang dami, hindi mo na kaya.
Oo. Hmm. Kunti na nga lang kinuha kong kanin eh.
Ako, kaunti nga lang, eh, pero pag nakita ko yung ano,
Kapag ako'y aabuti pa dito na isang oras, ay ubos ah.
Kulog!
ay, tigilan mo na. Para ka naglasing.
Hindi lang ako malakas kumain. Timpanta.
Ay pagka kami kumain sa restaurant, ay kung ano-ano inilalagay.
Ay,
Maraming,
Ay dito yung wala.
na.
Asin lang at
Preservative nun eh. Yan, Jollibee, McDo, Super French fries.
napipilitan na ako kumain ng bawal na bawal. Bawal na bawal.
Balak ng preservative niyan. Eh, Na french fries.
Kasi lalo na ngayon na.
Isang cause ng cancer din yun.
Saka yung paulit-ulit kasi ginagamit.
Eh kasi kung mo bang marami yung orderan, ipe-preserve nila.
Sarap dito yung may harina.
Saan?
Pag yung nilagyan mo ng harina eh.
Maano.
Ah, mas ganda, masarap pa yung ganun, sariwa, ilulubog mo.
Hindi, yung
Ah.
Walang kalasa-lasa
Yung binibenta sa Japanese restaurant, yung tempura.
Tempura po. Yan, di ba? Parang plastic.
Ganito lang kalalaki yun na.
Yung parang plastic.
Balot na ba? Lalaki yun pag binal...
Oo.
Marami pa po ang harina kaysa dun sa laman.
Ah, nalagyan na ng kuwan.
Parang parang plastic yun.
Ng harina.
Parang plastic.
Ba, ito dala ng tanghalian.
Kaya,
Eh, kapag po kami nasa
Tanghalian.
kayo po na may, hindi pa yan, ay, magtatanghalian
kayo, Martin.
Wala ba?
uli mamaya. <laughs> Pahiga-higa lang pa mo, mamaya talo. Sa inyo ulit tanghalian.
Sabi ko, picture nga. Sabi ko, pa-picture nga po sa ano, sa, da, sa tatay ng Team Hitik. <laughs> Kami picture ng tatay.
Eh, saan mo po nakita, tatay?
Ah, dumaan po kayo doon?
Ah, hindi nung paano isang hearing, yung isang hearing.
Mahal baka mano ka ng aso. Ah. Ayan po at nagsasaklit na po ulit. Baka daw po makakahuli na. Kanina po ay mataas ang tubig ay ngayon po ay mababaw na.
Yeah.
Humihibas na po.
Oh.
Yan na.
Ano po na?
Marami na, marami na.
Nuno, sa akin siguro, kaya wala ka na yan.
Pinakala mo na, magtas mo na ako. Oh, oh.
Nakatusok na po.
Ay!
Ay, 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 ay,
Busing pakalpasan ko ito han eh. Maliit pa.
Oo po, laki na yun. Laki na yun, nakalpas.
Ay!
Ano? Mas malaluloy. Atalay, angat, angat.
Marami na yan.
Wala, lapit mo, lapit mo, nuno.
Ito pinulong.
Parang maliliit, busing.
Nakawala yung malaki.
Nakawala.
Ba't malalaki, ba't yun? Ba, ang dami nung malalaki kayong lubok, sino ito maliliit?
Maliliit ang natira.
Anong gana yun?
Ay, meron nakawala pa.
Ba, sangat yata.
Tama totoo na tayo na yan.
Ay, nakakatalon.
Pero yung ganit, dito dati, yung ga- dito eh, walang linta, ano, hindi
Oh, gana yung water.
Ah, wala po.
nagpapalitan.
Mm, pag maalat,
Hawakan ko natin.
Oo, pag
pag tubig alat po ay wala pong linta.
Tama na sumunod. Parang may sangat.
Ay, nakakatalo ng malalaki.
Malalakas ko, lalo yung malaki.
Ay, bayan yung malaki. Ay, sana hindi lumabas.
Ano tatay?
Nabusing natin yung malaki. Sana hindi makalabas. Ay, Luloy, bayan, Luloy, dali. Dali, Luloy. Ay! <laughs> Nakalabas. Nakatakas yung malaki. Wala. Ah.
Nakalabas yung pinakamalaki.
Ano ba sa bahay at
Dito na yan abot.
Yan na po yung mga isdang nahuli. Titimbangin na po.
Hindi, minapasama ko.
Ilan ang isang kilo? Ah, ilang piraso nila?
Ay, may alimango.
Oh, yan. Tama.
Ay, alimango nakawala.
Tatlong piraso lang. Sa akin kay bigay lang yung medyo ma
Nakawala.
Alimango sa kasagyata. Eh.
malaki-laki.
Kasal. Kain po ang mga iyan. I- i- dinadaing.
Masarap yan. Masarap.
Tapos ay ibababad sa suka.
Mm.
Ay, masarap kasi bawang kuha eh.
Paminta.
<laughs> Ay, kanilang kinakain.
Bali, anim.
Ayan, ano. Nasaan yung aking alimango?
Bossing, ilan bibigay ko sa alimango daw?
Oh, bibigyan ko na.
Hindi, nabubutas niya yan, oh.
May ano ka naman doon.
Bunubutas na nga. eh.
Pwede ko yan ilagay doon sa styrofoam.
Yan ay maninigas na, hindi mamamataw.
Oo.
Hindi na yun.
Loob na
Abay,
Dalawang kilo, ah, dalawang kilo daw, bossing.
ang loob na yung maraming mantika.
Baka mapasobra.
Sa taba. Talagang matabat na Aba, ay talaga pag ano, ay ah, oo ah.
Matimbok po ang ano ah.
Dalawang kilo, bossing.
Pinakambahag ko niya.
Baka ma...
Hindi pwede sa styrofoam yan.
Ano po?
Doon sa ano, may yelo, pwede lagyan.
Ano din?
Ba? Sabi, mamamatay po.
Pwede ba ilagay? Pwede po.
Tanggalin mo yung isa.
Pinapatay nga yan.
Styrofoam lang.
Nilalagay nga sa freezer yan para hindi
Ayun.
Ah, po, lulutuin na din po naman.
Hindi.
Itawad mo na isang maliit diyan.
Hindi, styrofoam lang.
Para may maliit diyan.
Pero walang yelo.
Saan nilalagay mo? Sige.
Tawad na po yung isang maliit.
Wow, may tawa na yun na nga ba sinasabi ko pag hindi tayo bumili may tawa.
Pero yan, hanggang biyahe buhay.
Oo.
Ah.
Oo, ah.
Aba yun, pinatatagal ng mga isang linggo.
Hin- Hindi na yan ano, hindi na yan iiyeluhan.
Hindi na po.
Ah.
Ah, ganun.
Lalagyan
Kahit po nakaganan lang.
Nakaganayan lang po sa biyahe, okay na po yun.
Eh, Ito lang bangus ano.
sir.
Ah.
Oo, yan po lang po.
At kaya malilinis mo na minsan dito kasi ano.
May dalawa pong banak na malaki.
Eh, eh pag ulam lamang siya.
Ay! Ako, ano yan, sarap.
Oo.
Lagay mo na lang din.
Isama mo na rin busing yung banak doon ah, sa lagayan nila.
May luya at pako. Tapos ay may kalamansi.
Yan.
Ginagawa ko doon sa pako. Di ba yung pinakadulo lang, talbos.
Binablans ko lang.
Ilalagyan ko ng
Bihit.
Busing bigyan mo si Loloy, tsaka si ang tatay nito ah. Bangus.
Tigil na, bigay ko.
Aba, bahala ka.
Oh, bro. Hindi sila may manggahan, no.
sasama mo sa ganun.
Tigil natin isa.
Pag wala daw ulam eh.
Nako!
Pag
Pag meron
Bigyan mo.
wala yung mamigay.
ka nilagang talong, ubos yun.
Pag, pag wala daw ulam, ay bulaklak ng mangga.
<laughs> hindi kasama yung, hindi kasama yung ano ah,
Iya, isasalad.
Ba,
yung,
Isasalad.
Basta bulaklak lang.
oh, yung pinakabulaklaklan.
Kanila, ito. Tatay ito, kanina.
Meron
Ay, masarap po ang
Ay, nak.
din pong isda sila Lolo.
Oh, masarap.
Ano ito, bibigay?
Eh, ito lang.
Yan guys, at lalabas na po kami. Thank you po, Teacher Evelyn, sa pagbili po ng aming bangus at alimango.
Ren.
Tayo po ay lalabas na at tayo ay
Salamat sa experience.
Kami po ay papunta dun sa taniman. Mamimitas po ng gulay. Mamimitas po si mama ng gulay.
May kabay.
Bain po yung kamyas ah. Okay, walang bunga.
Nasaan na yung kamyas ninyo?
Bain po ah.
Ano yun, eh, bawasan mo rin ng sanga para mamunga. Lalabasin mo.
Bakit po yung hinahampas ng walis para dumami?
Mhm. Para eh,
Iba nga sa
Laki
mamulaklak agad.
dito.
oh, how milot.
Oh.
Habahan eh.
Kaya nga po.
Lalaki. Nagaganda sa mga tanim niya na ate. Mm. Oo. Mm.
Pwede, isa maganda. Maganda pa.
Mama, pwede pa po.
Ate Beto, ganda taba.
Pwede pa huuhan eh.
Oo.
Marami po ng talong mamahan eh.
Oo. Maganda pati si Milot at makikinis baga. Parang walang uod. Mahahaba pati. Ito ibibigay na natin sa kanila. Bihira na naman yung ganitong pagkakataon na sila ay makarating dito. Oh, laki han eh. Haba. Ah.
Magaganda po yung mga gulay.
Ano yan, palaya?
Yan pala yan. Oh, yun na doon.
Wala mo, malaki.
Yung dalawahan.
Nan.
Malaki na yun.
Maliit yan. Maliit pa yan.
Wala ko makinog na.
Busing yung pipino. Sabi mo di may pipino. Pitasin mo na rin.
Ate, ilan na puno ninyo ng pipino?
Parang dadalawa. Ayun.
Oo.
Dalawa o tatlo.
Ate, kinain ko yung binigay mo kay nanay.
Oo.
Aba, durong lutong. Masarap kainin. Ginagawa ko may mayonnaise ate, tapos nilalagyan ko ng cheese.
Oo.
Yun ang hinahanap ng tiyan ko. Ng aking ano, masarap. Sa bayan naman ate, marami. Kaso nga lang ate hindi malutong.
Oo.
Ay matagal ng pitas ay.
Hindi kagaya pag kapipitasan ni malutong na.
Mm, iba talaga ang lasa pagkapipitas.
Ano pa? Ito?
Ay, sa akin po.
Kay ate Ay ate kaya yung payong daw nilang puti.
Nakuha na.
Ah.
Busing pabitbit nga ng payong ko.
Ano, iba ko sa inyo, Milo. Hindi mo ba kayo susi?
Akin na. Isama mo na rin.
Ano ito?
Isama na rin natin dito.
Alin?
Akin na ito.
Ay, si Mahal po ang aking pag...
Lagyan mo na lang sa naglilihi ito.
<laughs> Yay!
Malutong tita
Oo, malutong. Ay, naku, ito hindi ko pati pinuputol-putol.
Hmm.
Ban, dali niyo yung dala ninyo.
Kinakagat-kagat ko lang. Mahal!
Bu- Milot, dalhin mo parehas. Ayan.
Meron po pala niya sito.
Oh, akin na yung sitaw. May, may pahabol pang isang sitaw. ah.
Ganda dito ng mga gabi ah. Ito kayo, pwede dito.
Di ba pag bibili niya daan yan?
Oo. Ate, ito rin ano, pinutuin han eh.
Aba, oo.
Aba, oo naman.
Eh, aray.
Ganda ano.
Pwede yan lutuin.
Ay, pagtikas niyo iba ko.
Yung baka hindi lang sa ano, pagbibili.
Kailan po tinabasan dito ni Papa Mama?
Anong isang araw.
Gumanda.
Ay, di ka kaupatin Milo.
Oo nga, han eh.
Ito ko dito. Pabalik po tayo.
Mhm.
Kami po ay pauwi na.
Ah, naliligaw.
Kaya nga po sabi kaya kami nga ate hanggang labasan at baka po kayo mamaya ay...
Magmama.
Ma'am, baby.
Ay, napakadami bawasan na na.
Magmamano
Hindi, okay lang po yan.
Sus, eh ako mamimigay rin ito sa tanay.
Oo, sige po.
Dada sa tanay yan.
Oo.
Dadaan sa tanan.
Dami pang tawad.
Talagang yan sasadyain mo lang. <laughs> Hindi mo pupuntahan eh.
Dito po kayong dalawa, dito po kayong dalawa.
Picture po.
Diyan ka na anak, sa gitna.
Dito po kayo ah.
Ako dito po kayong dalawa. Ako po na may ikuan. Ayan.
Smile po.
Ayan.
Okay na po.
Okay na.
Okay.
Oh, ito sa akin nila.
Sa daw po.
Ay, akin na po.
Ano, kami magpapasalamat.
Oh, na.
Thank you.
Salamat din po.
Thank you din po.
Salamat sa inyo.
Thank you, thank you.
Huwag po kayo madadala.
Isang gas na lang ako.
Salamat po.
Alam ko may laman. Oh.
Ingat po. Ah.
Okay, una na kami.
Opo, sige po.